Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Guys, ito po dito sa Barangay Daliao, Purok Panglima po guys. Nasa tabi po kami ng masjid. Sama ko mga bata guys. Ayan po. Ito po, tabing dagat po to guys. Dahil po sa lakas po ng hampas ng alon. Ito po, nakikita po ninyo. Ayan po. Nakikita ninyo, pinapanood po namin ang lakas ng hampas ng alon sa dalampasigan dito po sa tabi ng dagat. Malapit lang po ito sa mosque namin guys. Nag-aagawan sila sa pagraragasa sa tabing dagat. Hindi po napipigilan ang mga malalaking alon po dito sa amin guys. Ayan po guys, ha. Halos nag-aagawan po sila ng sino ang pinakamalaki ang talon. Talon sa lakas po ng alon na galing po sa Pacific Ocean, sa kalalim-laliman po ng karagatan natin po dito sa Pilipinas. Yan po guys, nakikita natin na halos na nakakakabog ng dibdib. Yung takot manood sa ganitong kalalaking alon. Wag po kayong matakot dahil po yan ang kakayahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayan po guys, may isang tao dito nagpapakitang gilas po guys. Sabi na hindi po abutan siya ng alon. Ano kaya ang gagawin niya guys? Papanoorin po natin guys.